Sa bawat tagumpay, may mga inggit dyan na nakaantabay. Kaya ikaw, di ba, ikaw, continue grinding lang. Alright, pabayaan mo itong mga lamok na ito, mga walang mga pag-asa sa buhay, na i-hate ka kahit na anong ginagawa mo. Alright? Kasi mga kaibigan, yung mga taong inggit, yung mga taong walang ibang ginawa kundi mang-hate, mang-troll, mga walang pag-asa sa buhay yan. Yan yung mga talagang walang talento, walang skill, kaya bitter sa buhay. Kaya ang ginagawa nila, mang-hate at mang-hate ng mang-hate ng kapwa. Well, nakakatulong din naman sa atin yan, sapagkat itong mga taong ito ay yung mga palihim na humahanga na mga fan mo na kapag meron kang bagong upload, eh talaga nga namang nakatutok yan sa'yo at nag-aabang na mga bago mong ipapalabas. At dahil nga wala po silang uh, nakikita at uh, nada, natatamasang tagumpay sa kanilang mga sarili, wala po silang gagawin, kundi itatry po nilang hilahin ka pababa. Pero hindi po nila nalalaman, mga kaibigan, na sa ginagawa nilang ito, eh lalo kanilang pinapayaman. So ikaw, mga kaibigan, keep on grinding, ha? Lalo yung ikaw na nasa community natin, uh, at uh, nasa, uh, na, o ikaw man ay isang lehitimong boxing fan, hindi ka isang blind follower, hindi ka isang panatiko na kahit anong gawin ng iyong uh, iniidolo ay kukonsintihin natin pagtatanggal mo. Kasi sa magsasama-sama kayo sa burak at sa kumunoy ng kangkungan. Tandaan nyo yan. Alright? Congratulations nga pala kay Dave Apolinario. Sinimulan mo na. So, sunod-sunod na yan. Next uh, will be, ang, ang dami din nga mga uh, upcoming world title uh, fight. Ano? Nandyan po si Jerwin Ancajas. Um, nandyan po ang um, rematch ni Cuarto and Valladares. Nakaabang po dyan yung Jonas Sultan. Uh, Mark Magnifico Magsayo, abangan nyo yan kung anong uh, next na laban yan, of course, mga kaibigan. And uh, Carl James Martin, congratulations. Uh, Martin won via unanimous decision. Martin is promoted by Probellum. And uh, ang international agent po niya ni Carl James Martin, wala nang iba <laughs> kundi si Sir Sean Gibbons. Kaya tingnan niyo po, sunod-sunod ang pag-angat ng karera din ng batang yan. At siya po ngayon ay uh, talagang umaakyat na po sa world ranking. Ay, isa pa po nga abangan ninyo, mga kaibigan. Uh, Christian Pete Lorente, napakahusay na Pilipino boksingero na bukang bibig ngayon ni Sir Sean. Abangan nyo po ang kanyang pag-usbong. Ngayon na po, mga bago po yung mga papausbong natin. Kalimutan na po natin yung mga, mga hambog, ano, yung mga mayayabang na da, sa sobrang yabang, trash talk lang trash talk sa mga kalaban, pati yung manager, pati yung promoter, trinash talk. Ayun, nga nga na ngayon, mga kaibigan. Yan po, matuto po tayo sa kamalian ng iba. At uh, sama-sama po tayo mag-grind para po sa ikaw unlad ng bawat isa. Maraming salamat po. Magandang gabi sa inyong lahat. <laughs>